Naghahanap ako ng kalabasa. Nakakatakot pumagitna kasi baka may ahas. Ayan oh. Ang kapal pero wala namang ano, wala namang bunga. Kahapon nakakuha ako. Pero hindi ko kasi nakita lahat. Ayun oh, ang kakapal ng mga dahon. Baba nga tayo kung baka mayroon doon. So yun guys, bumaba ako. Dito ako magtitingin. Ayan doon. Nagaganyan na ako kasi para kung may ahas man, umalis na siya. Umalis. Kasi nakakatakot. Nakagat na kaya yung asawa ko, yung ma- nakakamatay na hospital siya. Ayun, may bunga, pero maliit pa. Ayan. Umulan kasi, ay ano ba yun? Ay, ayun pa. Ayun, oh. Ayun, pwede. Ay, hindi. Bukas pa ata to pwede. Maliit pa. Ayan. Ayan. Hindi ko napansin kahapon to. Baka may tabi-tabi po. Sus Maria Josep. Sus Maria Josep. Kasi ganun yan sa amin eh. Pag nag... Ay, ayun pa. Ayun guys. Paanuhin natin. Ayan. Ayan. Nasaan na? Ayan, yan. Pwede nang kunin yan kasi titigas na pag ano. Saglit lang kunin natin guys. Ayan. Sip. Pitasin natin. Ayan. Ayan. So, ayan, may isa na ako. Ayun, mayroon pang isa doon. Pero, hindi pa pwede ngayon. Mga bukas siguro. Ayan, oh. Wow! <laughs> Papamigay lang naman to. Ayan, oh. Isa. So, yan lang muna. Maghahanap pa ako ng iba. Ayan, dito kasi makakapal ng mga ano niya. Nakakatakot. So, yun lang.